Sa hangaring maprotektahan ang karapatan ng bawat kasarian at maisulong ang inklusibong kaunlaran sa rehiyon, sinimulan na ng Bangsamoro Parliament ang masusing pagtalakay sa mga amyenda ng panukalang Gender and Development Code, isa sa mga batas na tinukoy bilang prioridad ni Chief Minister Abdulraof Macacua. Pinangunahan ng Committee on Women, Youth, Children and Persons with Disabilities ang deliberasyon ng nasabing panukala. Ayon kay Committee Chair MP Baileng Mantawil, bago pa man ang period of amendments, binigyan muna ng sapat na panahon ang mga eksperto technical working group upang pag-aralan ang nilalaman ng panukala. Ang panukalang batas ay binubuo ng 156 na seksyon na nakapaloob sa pitong kabanata. Isa-isa nilang pinasadahan ang mga probisyon upang masigurong malinaw sa batas, maayos ang wika at tugma sa mga umuiral na alituntunin hindi lamang sa rehiyon, kundi pati na rin sa pambansang antas. Napagkasunduan ng komite na ipagpatuloy ang deliberasyon sa susunod na pagpupulong upang mabigyan ng sapat na oras ang masusing pagtalakay. Inaasahan sanang maipasa ang batas noong Marso, ngunit pansamantalang nahinto ang proseso matapos magkaroon ng pagbabago sa komposisyon ng parlamento. Gayunpaman, tiniyak ng mga mambabatas na mananatili itong prioridad.
Kasi yun naman ang gusto natin eh. Oo, na mapag-usapan at mahimay-himay kung ano yung mga kailangan pang dapat na ayusin para mapaganda yung batas na ipapasa natin. Aside doon sa mas ma-empower niya, no, yung all, pag sinabi nating gender is men and women, pag nagkaroon, it will be guidance in all aspects of like the agencies and magkakaroon ng access, no? Mas strengthen yung access, yung opportunities ng across all genders, across sa lahat ng mga agencies ng BARMM.